Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, ang daming ganap sa Pilipinas, mga lalabs, mga vayots, no? So, ay Diyos ko po, kung pwede lang sana ako mag-live, kaso yung aking internet, eh, ano eh, laging umiikot-ikot, ganun, kahit five G na to, ganun pa rin. So, five G ang cellphone, five G din ang, inter-, ang SIM card, ang internet, ganun din, eh, mahina. Ang topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, nako po, ito talagang administrasyon ni Bongbong Marcos ay ayaw pa isa publiko. Ayaw pa sabihin ni Bongbong Marcos na ang administration niya ngayon ay under martial law sa social media. Hindi pa sabihin eh. Or eh, ano na niya lahat. Sasabihin na niya martial, martial law na ang kanyang administrasyon. Bakit? Kapag ayaw naman kasi, or kung ikaw ay isang, uh, uh, ano tawag dito, anti-Marcos or kritiko, ay kagaya ng mga gobernador, congressman, mayor, ay talagang tinatanggal ka sa posisyon mo kahit pa elected ka ng iyong lugar na nasasakupan. At kapag ikaw naman ay uh, nasa social media, vlogger, or uh, uh, kagaya niya ng S M N I, <clears throat> eh, may mga binabalita ka or ini-interview kang tao na kinikriticize ang administrasyon ni Marcos Junior na adik bangag, ay talagang uh, iti-take down ang iyong channel. Kagaya na lang nitong D Z E R. Wala na, tinake down after nila. Ito oh. After ng uh, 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 gobyerno ni Bangag, makipag-meeting, makipag-tie up, ayan ah, dito sa P C, uh, dito sa ano ha, nung May twelve, nakipag-meeting, uh, nakipag-tie up, <coughs> excuse me, uh, itong uh, administrasyon ni Bangag Adik Marcos Junior, no? Uh, itong kanyang Presidential Communication uh, Office. Uh, Sa nakipag-tie up siya sa social media giant ng Meta Ito yung sa Facebook, tapos sa Google, uh, TikTok, to combat daw misinformation or disinformation. Eh, sino ba ngayon yung nagla, nagbibigay ng mga misinformation? Kadalasan, sino ba yung na, napa-fact check ng uh, ni Ed Lingao sa News five? <clears throat> Halos wala kang, walang napa-fact check doon si Ed Lingao ng mga vloggers ng uh, Duterte supporters. Puro Marcos supporters ang napa-fact check doon. Ang, ang, ang una nga doon yata na fact check eh si <clears throat> Sangkay Jan Jan yata yun. Na binalita nga niya yung Talano-Talano Gold na yan, na ang laki ng uh, ano, nakapag manalo si Bongbong Marcos, wi-withdrawin yung Talano Gold, yung mga yaman ng mga na, naitira ni, yung mga ninakaw ni, Bo, ni Marcos Senior dati na ipapamana daw sa taong bayan. At katunayan dyan, last week, di ba, or two weeks ago, merong isang libo katao na sa iba't ibang lugar, panig ng Pilipinas, pumunta sa uh, Bangko Sentral para withdrawin daw yung tag isang milyon nila na pamana daw para sa kanila. O, tingnan mo yon. O, sino yung sumunod na fact check doon? Yung si Joshua Corpus. Dahil sabi niya, ibabawiin daw ni Bongbong Marcos yung uh, N G C O ba yun? Yung National Grid uh, uh, Power, N G C P O pala, National Grid Power Corporation, ganyan. Yung sa kuryente. Na sixty, uh, forty percent, uh, forty percent do pagmamayari ng Chinese company na government. Uh, ganyan. Babawiin daw ni Marcos. Na fact check din niya. Hindi totoo. O sino pa? Coach Jared. <clears throat> Na-fact, na fact check din. Maraming mga Marcos vloggers ang na fact check ng uh, mainstream media ni Ed Lingao dyan sa News five dahil sila po yung nagpapakalat ng misinformation at disinformation. Tapos ngayon sasabihin ng administrasyon ni Bongbong Marcos, ang gagawin kasi nila dito para kunwari sabihin, ah, para ko ito combat or uh, <clears throat> labanan ang misinformation at disinformation, ito yung mga tao na kritiko or anti-Marcos Junior Ayaw ng administrasyon ni Liza Marcos na undeclared president. Ayaw pa na din sabihin eh na si Liza Marcos ang nagpapatakbo ng Pilipinas at uh, ano lang si Bongbong Marcos dito. <clears throat> Ginagawa lang lang tao-tauhan tagapagsalita sa media.
Meeting-meeting sa ibang bansa, ganyan. Pero ang talagang nagpapatakbo ng Pilipinas ay si Liza Marcos, according to Attorney Glenn Chong. So after ma- ma- ma-interview ni uh, ng D Z E R, si Attorney Trixie Cruz Angeles, na hinahamon pa nga niya, di ba? Yung means, eh, yung administrasyon ni Bongbong Marcos, aba, kinabukasan, wala na. Na take down na, na tsugi na ang uh, D Z E R. Kaya may post dito yung S M N I. Uh, sabi nila dito, eh, we regret to inform our viewers that the D Z E R ten twenty-six Sonshine Radio YouTube channel is no longer accessible to any of its channel administrators. The Gmail accounts associated with the channel were deleted without prior notice of violation or options to appeal. So ganito kademonyo ang administrasyon ni Bongbong Marcos na binoto natin, binigyan natin ng pagkakataon na i-correct ang mga paratang ng mga dilawan noon sa kanila na tatlong dekada. At ito pa yung masaklap. Magsasanib puwersa ang dilawan at pulawan next year dahil si uh, Bam Aquino tatakbo at kailangan niyang makipagsanib puwersa sa Marcos dahil lubog ang dilawan. So ito, magkano kaya ang inoffer ng administrasyon ni Bongbong Marcos dito sa kumpanya ng Meta, Google, TikTok, YouTube? Pati ba YouTube naman? Magkano ang inoffer dito para lahat ng mga channel ng mga anti-Marcos or mga Marcos critics iti-take down nila? And take note, kung binayaran ng Marcos administration itong TikTok, Google, Meta, o Facebook, pira po iyon ng taong bayan. Ang uh, ginigisa tayo ng Marcos administration na to <clears throat> sa sarili nating mantika, ang walang hiya. Kapal ng mukha, magabaan ka lang din naman eh. May oras din itong administrasyon ni Bongbong Marcos. Magabaan din to.
Binigyan ng pagkakataon natin, binoto natin, niloko na nga tayo eh. Binudol since uh, day one, hindi sinabing adik, hindi tayo nakinig kay Pangulong Duterte. Pinatuloy natin kaya bigyan ng pagkakataon ang mga Marcos. Abay, pata, pinatunayan na tama lahat pala ng paratang sa mga Marcos, eh, dati sa Marcos Senior, totoo pala. Hmm. So, yun. While the contents of the D Z A R ten twenty-six Sunshine Radio YouTube channel remain visible, we are unable to post new content or live streams. The channel is scheduled for deletion within fifteen days, but based on our past experience with Google, all content typically disappears with three days, uh, within three days. Yun. So may bago silang ano, no? May bago silang tawag dito. So ngayon, saan na yun? Sandali ah. So ngayon, ulitin ko, dahil sa sunod-sunod na ginawang kababuyan, kabulastugan, kaya kademonyuhan ng administrasyon ni Bongbong Marcos, uh, sa mga kritiko ngayon, sa mga gobernador, mayor, na kapag magbigay ng uh, permit na magrally ang maisog, tanggal ka sa serbisyo kahit elected ka ng lugar mo. Matatandaan natin dito sa anti-SLAPP motion against ni, uh, ni Maharlika kay Avel Bacudio sa utos ni Liza Marcos, nakasuhan si Maharlika ng two million dollars uh, defamation sa U S. Balikan natin to. Muli lang pinatunayan ng Marcos administration ang talagang uh, akusasyon sa, Ma- sa Marcos Senior Ulitin ko dito lang sa part na to ha. Dahil sa pang pangtsutsugi ngayon ng uh, Marcos Junior Administration <clears throat> sa mga social media, mainstream, sa mainstream media, sa S M N I, eh, sa mga, ulitin ko, politiko na ayaw sa kanila, eh, ito na ha. So, sabi ng abogado ni Maharlika, eh, I normally do not post motions of uh, of pending cases, but because this uh, this was such an undertaking and because of the seriousness of the situation in the Philippines, where the current president is trying to whitewash the abuses of, ito ha, his father's reign and where journalists are being jailed and killed. I wanted to share it so that people might gain an understanding of what is happening there. So ito ngayon yung nangyayari pa rin. Kasi dati sa administrasyon ni Marcos Senior, lahat, di ba pati A B S C B N na yan, tsugi yan lahat. Ang natira lang dati, yung kanilang uh, uh, tawag dito parang People's Tonight ba yun? Na sila din yung magmamayari, tsaka yung Manila Bulletin na yan, ipagmamayari yan ng Romualdez Marcos. So yun, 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 yun lang ang natira nung under Marcos Senior Administration dahil martial law. At least iyon, nag-declared ng martial law. Unlike dito kay Bongbong Marcos, bakit ba hindi ideklara ni Bongbong Marcos na martial law na social media or yung kanyang administrasyon ngayon? Takot ba si Bongbong Marcos magsabi sa publiko na yung administrasyon niya ngayon under martial law na dahil bakit? Takot siyang danasin niya yung dinanas nila o nangyari sa kanyang ama na silang lahat hindi magkanda o gaga kung saan sila lalabas ng Malacanang para tumakas. Takot siya doon. Pero sa ginawa ngayon nito ni Bongbong Marcos, parang doon din papunta ang kanyang kapalaran. Kagaya nga ng sinasabi ni Tatay Digong, huwag mong gawin yan kung ayaw mong matulad sa iyong ama. So takot din si Marcos Junior kaya inuunti-unti ginaganito lahat ng mga taong ayaw sa kanya. Takot malaman, ayaw sa Maisug Rally dahil malalaman buong mundo, malalaman ng taong bayan o ng buong mundo kung gaano kademonyo ang administrasyon ni Bongbong Marcos, which is wala din namang pinagkaiba sa kanyang ama. O kahit presidente na siya, pero hindi pa rin nag-iba ang pananaw ng mga ibang lahi, ng mga European sa kanya. So, he is like his father where journalists are being jailed and killed. So, ito yung sinasabi dito ng lawyer na Amerikano, ni Maharlika. So, kahit balutin pa si Bongbong Marcos ng ginto, pira na nanakawin niya sa kaban ng taong bayan, hindi magbabago ang paningin ng mga ibang lahi sa mga Marcos na mamamatay tao, mamamatay ng mga journalist. O lahat na, kawatan, andoon pa rin. Kung ano yung Marcos Senior, yun pa rin ang Marcos Junior. Nakakadiri. Binigyan natin ng pagkakataon. Tapos ito pa yung isinukli. Walang hiya. Magabaan sana soon as soon as possible.